May butas. Dalawa. Yung isa mababa.
Kita mo na naman kami dyan sa saging mo na yan.
Eh, kay, kay, kayo lang yung nasa sagihan kahapon, di ba?
Malay-malay namin dyan.
Baka siya!
Ba?
Ito, ikaw, ikaw rin, ikaw yun, ikaw.
Siya! Siya!
Oy, kayong dalawa.
Na mga kanor!
Ano naman ang problema mo?
Ang problema ko? Sinong pumutol ng mga saging ko doon sa likod? Kayong dalawa, kailangan nagpunta doon sa likod kahapon, ha?
Malay-malay naman namin sa binibintang mong yan, Mang Kanor.
Oo nga, oo nga!
Ano namin yung saging?
Maanin nyo yung saging? Saglit lang, no? Hindi lang to. Meron pa, kukunin ko. Saglit. Oh. Tignan nyo, pati yung ano, oh. Tinira nyo. Sinong pumutol sa inyong dalawa nito? Umamin na kayo.
Binibintang na naman tayo ng Mang Kanor.
Nananakanak, ano?
Malay-malay namin dyan sa saging na dala mong yan. Anong gagawin namin dyan?
Ang kinuha napon, anong kinuha daw na natapon?
Oh. Sinong, sinong kumuha nito? Eh, oh, tignan nyo, meron pang dalawa.
Anong ginawa natin tapon doon? Ginawa natin.
Baka ikaw, Popot, o Dagul, baka ikaw.
Anong, anong gagawin ko dyan?
Malay-malay namin dyan sa saging na yan.
Kailangan nung, kailangan yung nandun sa sagihan kahapon, di ba? Kailangan naglilinis doon.
Baka meron, baka meron pumunta.
Sino pupunta doon?
Pamalay ko sa'yo.
Tignan nyo, may butas. Dalawa. Yung isa mababa.
Kita mo na naman kami dyan sa saging mo na yan.
Eh, kay, kay, kayo lang yung nasa sagihan kahapon, di ba?
Malay-malay namin dyan.
Tignan nyo, may butas. Hindi kayo nawa sa... Sinong gumalaw nito? Magtapa na kayo. Kailangan dalawa nandun kahapon, ha? Ginagaya nyo yun sa viral, ha?
Oh, malay-malay namin dyan. Si Dagul siguro, ako hindi.
Sino?
Ba, ako na lang ang kanan mo.
Ito, baka ito. Ako na naman pagbibintangan mo dyan.
Baka siya!
Ba?
Ito, ikaw, ikaw rin, ikaw yun, ikaw.
Siya!
Ano naman ang yan
Siya!
Kayo,
mo?
Siya!
kayong dalawang pumunta sa sagihan. Magtapat na kayo.
Hindi ako, hindi ako dyan.
Siya!
Wala akong alam dyan.
Siya!
Siya. Ito, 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 ikaw.
Siya!
Sino?
Ako pa pagbibintangan mo.
Siya! Siya!
Ikaw yun, ikaw, ikaw.
Siya!
Ikaw yun.
Siya, mga kanor.
I- ikaw ba, Dagol? Ikaw?
Yan, yan. Sigurado yan, siya.
Siya!
Siya.
Siya!
Merong butas eh. Tayo, tumayo ka nga. Tingnan natin. Na, si Dagol mo.
Opo. Oh.
Tayo, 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 tayo ka. Tayo ka.
Wala, di ko alam yan.
Oh.
Baka si Dagul.
Eh, si Dagol mo na. Dagol, tayo ka. Tingnan ko yung butas.
Hindi, doon ko tumayo.
Hindi, lapit ka. Baba ka. Ikaw ah. Baka ikaw lang nakaputo.
Oh, siya.
Oh.
Ah, ah. Yung sinasabi sa'yo mga kanun eh. Uh,
Halika nga dito, Dagol. Yan, yan. Halika. Merong butas to dito. Tingnan mo. Merong butas. Oh. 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 Tam oh. Tamang-tama sa'yo yung butas lang, oh.
Huwag ka na nga kanyang kanan, mga kanor. Hindi naman ako nagbukas niyan.
O sino? Si, si Garabosa.
Oo!
nakakalam ng ganyan-ganyan. Ako hindi ko alam yung mga pau-pauso ng ganyan. Ikaw siguro, ikaw.
Nakikiuso kayo sa viral, no? Hindi kayo naawa sa saging.
Pumunta ka dito. Pumunta ka dito.
Baka ikaw. I-check mo, i-check mo, i-check mo kung meron ano. Mamin na.
Yan, ikaw, ikaw yan.
Sa, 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 sa.
Hindi.
Sa, ano?
Sigurado ka siyang gumalaw dito.
Ikaw yun, ikaw.
Ikaw. Ikaw.
Ikaw ang nakita ko doon.
Ikaw ang nakita ko dito.
Kumuha lang ako ng puso ng saging kasi magluluto ako ng sinigang eh.
Lulutuin mo. Hindi naman.
Hindi.
Ah, kapkapin mo nga, Gol. Kapkapin mo, kapkapin mo, kapkapin mo, kapkapin mo. Baka merong ano yan. Baka merong... Oh, kita mo.
Wala yan.
Oh, meron ka pang ang dahon ng saging, oh.
Ba?
Oh. Oh, oh.
Eh.
Oh, ikaw ang gumalaw nito eh.
Hindi ah. Hindi ko alam yan.
Oy, pa, oh.
Baka ikaw.
Ba, dalawa yung butas. O, yun yung maliit na butas.
Ito, sino? Oh. Ah!
Oh, meron ka rin pa.
Ah! Oh, tingnan mo, mas malaki sa kanya.
Kita mo, mas malaki yung sayo.
Ah!
Oh, sa'yo yung, sa'yo yung butas na maliit na to.
Siguro yan.
Ito, yeah, oh, ayan.
Oh.
Sa'yo yung butas. Ito yung sa... Ha?
Hindi kasi sa akin yan. Tingnan mo naman, ang liit niya, no?
Pero si, sino nagutos?
Ah.
Yeah?
Wala akong alam dyan. Wala akong alam. Kayo na lang.
Ba, hoy! Hoy!